So, hello guys! Hello! Anyway guys, I have something to show you guys. Magawa ako ng mangga. Mangga guys, water mango. <laughs> You know na may water mango guys. So, maggawa ako ng bagong, panibagong water mango. Because my water mango is finished na siya, no? Kanang karaan na siya. So, atong ilisan guys. Kay kanang medyo karaan na. Ari mo guna ko shoulder guys. Kay nagay ko water mango guys kay I like the lasa. Mm, English, Tagalog. Kay, ay shit. <laughs> I like the lasa guys kay ngano kana basta ganahan lang ko. Nya daghan og benefit ang atong green mango leaf, dahon. Mm-hmm. <laughs> Sagol Bisaya, English, Tagalog ang ato ang pagsalita guys, no? Kay nganuman namo gud tay mga followers diha nga Tagalog. Meron din tayong follower followers na English. <laughs> So kaya um, yung salita natin is sagol. Mm, English, Tagalog, ug Bisaya. So inana ra siya guys, no? <laughs> So ang mabisaya ug Tagalog nga ato gisulti guys. So sila nang magsumpay ana, no, kung unsa ka yang ibig sabihin yung sinasabi niya. Mm, yeah, so ganun. So at least meron silang mga words na na, naintindihan konti. So kaya minsan naman guys is magtatagalog Tagalog ako. Minsan naman guys is magbisaya. But mas, mas better magtagalog kasi para maintindihan sa lahat. So let's go. Samahan niyo ako magkuha ng ating dahon ng mangga. Meron kaming mang punuan sa mangga guys dito sa labas. So kaya madali ko lang mapalit-palitan yung dahon ng mangga. Kasi nga nandito lang sa ano. Akyat ako. So ito guys. Ito yung ano, rooftop ko guys. Pero hindi ko natapos-tapos. Hindi ko gawin ng rooftop na to guys. Gawin ko na to ng uh, room for rent later pag may budget na. So ngayon wala pang budget. So, so ganito po yung mukha. <laughs> So ingon na na siya guys, no? So at ano, pushing siya to sa tuwang kuan kapaligiran. Wala ka bang napapansin?
Sa ating mga kapaligiran, kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Yeah. Kuha na ko mangga. So, there is a mangga, guys. So, kini siya nga mangga, guys, is Indian mango. So, bisan unsa nga mangga, guys, basta dahon sa mangga, guys, no? So, yung nana ang ginagbuhat ko, guys. Kagabi, hindi ako nag-inom ng ano, ng water mango kasi nat, na, natatamad akong nagawa. Hindi ko dinala sa tindahan. Ayan. Ano? Saan ba kukuha? Day two. Kahit hindi, ano, kahit dili udlot, guys, okay lang yan. Basta dahon. Pwede mo to siya gawin ng tea. Pwede mo din um, gawin lang, ano mo lang ila, ay, humulan lang nimo og kuan, guys. Kanang tubig. So, inana siya. Marami benefit to, guys. Pero pag hiyang sa inyo, guys, be careful, guys. Pag hiyang sa inyo, guys, um, tuloy-tuloy. Pag parang meron kayong na ano, huwag mo na ituloy. But anyway, wala naman na tong ano eh, walang, ano bang tawag nun? Walang side effect. So, basta't mangga lang, may benefit, ganyan. So, there is na. Okay na to. Enough na to. Hindi masyadong udlot, pero okay lang yan. So, baba tayo. Wala ka bang napapansin sa atong mga palibot? Kay wa na may silhig. <laughs> Kay di na kalugar og silhig. So, there we go. So, ay! Ano bang nangyari sa ano ko? Camera. Ayan. Mm, siya. So much, ano guys, so much. So much filter. <laughs> Buhay filter tayo guys, no? Sabi ni Meta, sabi ni Meta, mag, mag-filter ka daw. So, ayun, mag-filter tayo. Parang maganda-ganda din naman tayo tingnan. <laughs> So, I show you my mango. The mango. Gasa natin. Ito yung old mango ko. Eh. Tapon ko lang. So, ayan. Maingay. Sure. Natin ilalagay. Ayan. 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 Gasa ng mabuti, guys. No?
Hugasan ng mabuti. Ayan. Hugasan ng mabuti. Sa kita mo, maalikabok. Alam mo na. Alam mo na, guys. Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Ayan, kanta na yan. Ayan, hugasan ng maigi. Ganito. Hindi makita, guys. Sira ko lang camera. Diba? So, ito. Maganda ito sa ating ano. Ito yung tira ko sa old mango. Inumin ko to, sayang naman. Mm. So, nababasa ko ito sa green mango water. But kadalasan kasi yung ginawa nila guys is eh, ginawa nilang tea. Mango tea. Mango leaf tea. Eh, minsan magawa ko ng ganyan, pero minsan hindi. Pero mas gusto ko kasi water lang. Eh, ganyan ko guys, parang ma, ano talaga. Tapos, lagyan ko ng water. Dito ko lalagay. Ako lang naman umiinom nito guys. Then, yung iba hindi. Ayaw. Maarte. <laughs> Hindi naman sa maarte. Parang ayaw lang lang lasa. Pero sa akin gusto ko. Tsaka, I think hiyang naman sa akin. Ay. So, diba? So, yun lang. For today's video guys is, nagawa tayo ng water mango leaf. Mm. Mm. <laughs> Walang kalasa-lasa guys. Pero amoy, medyo maamoy mango, ganyan. Something ganyan. Pero masarap. Masarap. So, that's for today's video guys is gawa ng mango leaf. Thank you for watching guys. I love you. Ito yung attire natin guys. So, laging maikli yung ating short, no? Kaya naman sa bahay guys. Kasi nasa balay, good choice. Good out like depende, no? What we like to wear, you know. Whatever you make you happy, what you wear, then wear it. As long as, as long as, way nakadaot sa katalingban. <laughs> See ya. Ito ay magbutang po og tubig guys. So, mao na to guys. So, see ya guys. See ya, see ya, see ya. Yeah. Love you all. Pusing sa ko eh. Hmm.